Nalaman ni Libby na hindi makontak ni Xavier ang mami nito at hindi pa rin nagre-reply sa mga text messages niya. Nakita rin ni Justin at ni Xavier ang kakaibang reaksyon ni Libby, kaya tinanong si Libby kung may alam ito kung nasaan ang mami ni Xavier. Para hindi mabuking itong si Libby ay pinaratangan sila ni Xavier at ni Justin na binubuli lamang siya. Agad namang nakipagkita si Libby sa kanyang totoong ina na si Divina at ipinaalam tungkol sa paghahanap ni Xavier sa kanyang ina na hindi sinasagot ang kanyang mga tawag. At tinanong si Divina kung nasaan si tita niya Lailani. Pero hindi umamin ito si Divina na ikinulong nila si Lailani. Bagkus nagsinungaling ito na umuwi ng probinsya itong si Lailani. May pagtataka naman itong si Libby na kung bakit hindi man lamang ito nagpaalam sa kay Xavier. Saad ni Divina ay hayaan na lamang nila ang problema nila Xavier at Lailani at may importante sila na kinakaharap ang makulong itong si Princess. Agad pinuntahan ni Libby si Princess sa kulungan para sana alipustain, pero dahil walang kasalanan itong si Princess ay matapang ito na hinarap si Libby na napakasinungaling na pati ang tatay ni Princess ay nadamay. Sa pagsagutan ng dalawa ay nauwi na naman sa sabunutan na kahit pa may rehas na pagitan, natigil lamang sila nang dumating ang pulis at si Xavier. Kahit todo arte itong si Libby na siya na ang naagrabyado at nakidnap ay si Princess pa rin ang kinakampihan ni Xavier na iyon ang masakit para kay Libby. Samantala, nagkaroon ng meeting ang mga Cristobal sa abogado ni Libby na malakas ang laban nila na makulong itong si Princess. Pero hindi maiwasan ng abogado na sabihin sa mga Cristobal na paiba-iba ang salaysay ni Libby.
To the rescue naman itong si Divina na normal lamang.
Dahil sa trauma na dinanas ni Libby, na sinang-ayon na naman ito ni Sonia. At sa paghahanda sa unang pagharap sa hukuman nila Libby at Princess, ay kinausap ni Divina itong si Raymond tungkol sa pagiging incompetent at pabayang ina ni Sharlene na siniraan ng todo ni Divina itong si Sharlene at binibrainwash si Raymond. Dinig na dinig naman ito ni Sharlene sa kanyang opisina. Kaya paglapit ni Divina ay inaway ito ni Sharlene na hindi rin patatalo itong si Divina. Sa sobrang inis ni Sharlene ay kinuha ang kutsilyo para hindi siya atakihin ni Divina, pero lalo siyang napasama nang nagsidatingan sila Raymond at Sonia pati na rin ang mga empleyado. Habang si Divina ay iyak ng iyak na kunwari ay takot na takot habang inaalo naman siya ni Sonia at ni Raymond.
Kinausap ni Raymond si Sharlene na todo explain naman si Sharlene sa nangyari at naramdaman na pati ang asawa niya ay hindi siya naintindihan. Lalo lamang nainis si Raymond sa kay Sharlene at nag-walk out. Habang si Divina ay gigil sa inis na muntik na siyang mapatay umano ni Sharlene habang kausap nito si Jenny at may planong gumanti ito sa kay Sharlene. Maya ng konti ay manarinig silang kalabog na nanggaling sa kwarto ni Lailani at gustong ipatingnan ito ni Divina kay Jenny at baka matakasan sila ni Lailani. Ang hindi nila alam ay nakakuha ng cutter at gunting itong si Lailani sa ilalim ng sink at natanggal ang pagkatali sa kanya. Gamit ang showerhead ay binasag ang bintana at gulat si Jenny nang napasukan ang kwarto na si Lailani ay hindi niya na makita. Ang hindi nito alam ay nagtago ito at biglang lumabas at inuntog si Jenny sa pader. Tuluyan na kayang makatakas itong si Lailani o mapatay siya ni Divina at ipaako ito ang kanyang kasalanan dito sa kay Sharlene? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.